Nagtataka ka ba kung ang asin, ang simpleng mineral na nagbibigay lasa sa ating pagkain, ay higit pa sa isang pampalasa lamang? Paano kung sabihin ko sa iyo na nagtatago ito ng libo-libong taong kasaysayan ng espiritual na kapangyarihan na may kakayahang sirain ang mga sumpa at magsil ng mga pagpapala? Huwag kang matakot. Ang katotohanan tungkol sa asin na isinalaysay sa Biblia at naranasan ng mga santo tulad ni Padre Pio ay isang paghahayag na maaaring magpabago sa iyong pananaw sa pananampalataya at espiritual na pakikibaka. Ngayon, sisiyasatin natin ang kasaysayan ng isang karaniwang elemento na may pambihirang autoridad. Manatili ka hanggang sa huli at ipinapangako ko na hindi mo natitingnan ang asin sa parehong paraan. Ang matutuklasan mo ay higit pa sa anumang pamahiin at tumatalakay sa kaibuturan ng iyong paglalakbay kasama ang Diyos. Ang paglikha, ang Diyos, ang dakilang arkitekto. Upang maunawaan ang tunay na kapangyarihan ng asin, mahalagang bumalik tayo sa simula ng lahat. Itinuturo sa atin ng Biblia ng walang pag-aalinlangan na ang Panginoon ang manlilikha ng bawat atom, bawat bituin at bawat nabubuhay na nilalang. Siya ang may akda ng buong pag-iral at walang anuman, kahit na ano, ang ginawa ng walang kanyang layunin. Ang ganitong ganap na katotohanan ay nagdadala sa atin sa isang malalim na pagmumuni-muni. Kung nilikha ng Diyos ang asin, ginawa niya ito na may banal na intensyon. Walang aksidente sa plano ng manlilikha. Bawat elemento, gaano man kasimple, ay may papel sa dakilang dula ng buhay. Ang asin, mula pa sa mineral na paglikha nito sa sansinukob, ay nilikha na may misyon. Hindi tulad ng apoy na kumakain o tubig na naglilinis, ang asin ay binigyan ng autoridad na pangalagaan ang buhay. Ito ay isang simbolo ng kawalang hanggan, ng pananatili, ng paglaban sa pagkabulok at katiwalian. Ang autoridad na ito ng paglikha ay malinaw na ipinapakita sa salita ng Diyos. Sa Genesis, sinasabi sa atin ng Biblia na nilikha ng Diyos ang langit at lupa, at ang asin bilang isang mineral ay naroon na, bahagi ng pundasyon ng mundo. Minsan, nananahimik ang simbahan sa harap ng kapangyarihan ng mga elemento, ngunit ang totoo ay hindi lamang binigyan ng Panginoon ng autoridad ang tao, kundi pati na rin ang lahat ng kanyang mga instrumento, nakikita man o hindi nakikita. Ang tubig ay buhay, ang apoy ay kapangyarihan, at ang asin ay ang pagpapanatili ng tipan. Ito ay nagpapanatili, nag-iingat at pumipigil sa pagkabulok sa pisikal at espiritual na mundo. Sa Lumang Tipan, ang asawa ni Lot dahil sa kanyang pagsuway at paghawak sa nakaraan ay naging estatwa ng asin. Hindi ito isang sumpa ng demonyo, kundi ang katarungan ng Diyos na ipinakita sa pamamagitan ng isang elemento ng paglikha. Mula noon, ang asin ay naging patotoo ng banal na paghuhukom laban sa pagsuway. Ngunit hindi natatapos doon ang kasaysayan. Sa Levitico, iniutos ng Diyos na bawat sakripisyo ay lagyan ng asin. Sinasabi ng salita, sa lahat ng iyong mga handog na butil, maghandog ka ng asin, at huwag mong hayaang mawala sa iyong handog ang asin ng tipan ng iyong Diyos. Sa lahat ng iyong mga handog, maghandog ka ng asin. Hindi ito isang mungkahi, kundi isang utos. Sa kontekstong ito, ang asin ang ahente ng paglilinis na nag-aalis ng karumihan at ginagawang katanggap-tanggap ang handog sa Diyos. Ito ay isang paraan ng pagsasabi, Panginoon, ang handog na ito ay dalisay, ang handog na ito ay karapat-dapat. Kaya ang asin ay naging simbolo ng kadalisayan at paglalaan. At sa mga kronika, inihahayag sa atin ng Biblia ang isa sa pinakamakapangyarihang paggamit ng asin, ang tipan. Hindi ba ninyo alam na ibinigay ng Panginoong Diyos ng Israel ang kaharian sa Israel kay David magpakailanman sa pamamagitan ng isang tipan ng asin sa kanya at sa kanyang mga anak? Ang tipan ng asin ay isang tipan ng dugo, isang pangako na hindi maaaring sirain. Ito ang pangako ng katapatan at pananatili na ginawa ng Panginoon sa kanyang bayan. Ang nakatagong pakikibaka kapag ninakaw ng kaaway ang katotohanan. Maniwala ka man o hindi, ang kaaway, ang ama ng kasinungalingan, ay isang dalubhasa sa pagbaluktot ng katotohanan. Kinukuha niya ang mga kasangkapan na ibinigay sa atin ng Diyos para sa tagumpay at ginagawa itong mga bagay na kinatatakutan at pamahiin. Iyan ang dahilan kung bakit marami sa atin na mga Kristiyano ang natatakot gumamit ng asin sa ating mga panalangin. Iniugnay natin ang asin sa mga ritual ng pangkukulam at panggagaway, isang kasinungalingan na itinanim ng kaaway sa ating mga puso upang nakawin sa atin ang isang makapangyarihang sandata. Ang magnanakaw, ayon sa salita, ay dumarating lamang upang magnakaw, pumatay at sumira. At iyan mismo ang ginawa niya sa asin. Ninakaw niya ang katotohanan, pinatay ang ating pananampalataya sa propetikong paggamit ng mineral at sinira ang ating kakayahang gamitin ito sa ating espiritual na digmaan. Ang ginagawa ng mga mangkukulam at mambabarang ay hindi mula sa kanilang kapangyarihan. Ginagaya lamang nila, pinapabayaan at ginagamit ang mga sandata ng Diyos laban sa atin. Gumagamit sila ng asin dahil alam nila ang espiritual na autoridad nito, isang autoridad na lumalampas sa pisikal na mundo at umaabot sa hindi nakikitang mundo. Ang kasamaan ng tao ay totoo at ito ay umiiral. Ang pagtanggi dito ay ang pagbaliwala sa mismong salita ng Diyos. Ngunit ikaw bilang isang anak ng Diyos ay may pamana. Mayroon kang autoridad na sirain ang anumang masasamang gawa. Kung ang isang manggagaway ay gumagamit ng asin upang isumpa, gumamit ka ng asin upang pagpalain, upang linisin, upang isil ang tipan sa iyong Ama sa langit. Hindi mo kailangang matakot dahil sinasabi ng awit, 1,000 ang babagsak sa iyong tabi at 10,000 sa iyong kanan, ngunit hindi ka maaabot. At ang asin sa iyong mga kamay ay isa sa mga kasangkapan na ibinigay sa iyo ng Diyos upang matupad ang pangakong iyon sa iyong buhay. Ang pakikibakang ito, ang espiritual na digmaan na ito, ay hindi katang-isip. Ipinapaalala sa atin ng Efeso na ang ating pakikipaglaban ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pinuno, sa mga kapangyarihan, sa mga tagapamahala ng madilim na mundong ito, laban sa masasamang espiritual na puwersa. At sa digmaang ito, kailangan natin ang lahat ng sandata na ibinigay sa atin ng ating Ama. Ang asin ay isa sa mga ito. Ito ay isang elemento na nagpapakita ng katarungan ng Diyos laban sa kasamaan, ang paglilinis laban sa karumihan, at ang walang hanggang tipan laban sa kawalang katatagan at pagtataksil, ang pamana ng asin at ang tipan ng puso. Ang asin ay isang simbolo ng pananatili ng pangako. Sa sinaunang mga kultura, sa silangan, ang tipan ng asin ang pinakasagrado sa lahat. Hindi lamang ito isang pangako, kundi isang ugnayan na tumatagal hanggang kamatayan. Ang pagbabahagi ng isang pagkain na nilagyan ng asin ay isang selyo ng katapatan at walang hanggang pagkakaibigan. Ito ay isang kasunduan na hindi maaaring sirain dahil nangangahulugan ito ng direktang pagtataksil sa Diyos. Ang kasaysayan ng Amerikanong manlalakbay na naligaw at humingi ng kanlungan sa tolda ng isang magnanakaw ay nagpapakita ng katotohanan ito sa isang nakakaantig na paraan. Ang magnanakaw sa pag-aalok ng tinapay at asin ay nagsil ng isang kasunduan na nag-obliga sa kanya na protektahan ang manlalakbay kahit na laban sa kanyang sariling kalikasan. Naunawaan niya na sa paggawa ng tipan ng asin, naglilingkod siya sa isang mas dakilang layunin na nagpaparangal sa Diyos at sa pangakong ginawa.
Gayon din, ang tipan ng asin na ginawa ng Diyos sa tao ay isang magkaparehong pangako. Inaalok sa atin ng Diyos ang kaligtasan at buhay na walang hanggan, ngunit hinihingi niya sa atin ang katapatan at pagsunod. Pinaparangalan niya ang mga nagpaparangal sa Kanya at ang kanyang pangako ay walang hanggan. Ang tipan ng asin ay hindi isang panig na pabor, kundi isang balanseng relasyon kung saan ang ating pananampalataya at ang ating pagkilos ay magkasama sa kanyang biyaya at awa. Para sa mga Israelita, ang asin ay napakahalaga na ginagamit ito upang selyuhan ang tipan sa Diyos at upang linisin ang mga handog. At ang tipan na ito, ayon sa sinasabi sa atin ng mga bilang, ay panghabang buhay. Ito ay may bisa ngayon para sa atin na mga sanga na itinanim sa puno ng olibo ng Israel sa ilalim ng pag-ibig ng parehong Ama. At dito, nais kong magbigay ng isang napaka-espesyal na paanyaya. Kung ang aking kwento ay tumatagos sa iyong kaluluwa, kung nararamdaman mo na ang iyong puso ay nagniningas sa mensaheng ito, inaanyayahan kitang sumali sa aming pamilya. Hindi ito tungkol sa pagpindot ng isang baton, kundi sa pagiging bahagi ng isang komunidad na naghahanap ng katotohanan na lumalakas sa mga kwento ng pananampalataya at na-inspire ng mga halimbawa ng mga santo tulad ni Padre Pio. Kung ang channel na ito ay naging mapagkukunan ng inspirasyon para sa iyong paglalakbay, mag-subscribe at maging bahagi ng aming paglalakbay. At sa mga komento, nais kong basahin ang iyong kwento, ang iyong karanasan sa pananampalataya, sa panalangin, sa asin, o sa anumang iba pang paksa na tumagos sa iyong puso. Ang iyong kwento ay maaaring maging inspirasyon na kailangan ng isang tao upang magpatuloy ang lambak ng asin at ang pakikibaka para sa pagpapala. Ang buhay Kristiyano ay hindi isang dagat ng katahimikan. Ito ay isang pakikibaka, isang paglalakbay ng pananampalataya at laban. Ang kwento ng lambak ng asin kung saan si David at ang iba pang mga hari ng Israel ay nanalo sa mga hindi inaasahang tagumpay ay nagtuturo sa atin ng isang malalim na aral. Ang lambak ng asin, isang lugar ng kapahamakan at sumpa, ay ginawang isang entablado ng kaluwalhatian. Gayunpaman, ang tagumpay ay hindi dumating ng walang labanan. Hindi naghintay si David at ang kanyang hukbo na ibigay sa kanila ng Diyos ang tagumpay. Lumaban sila, nagsumikap sila, hinarap nila ang isang hukbo na mas malaki kaysa sa kanila, ngunit may pananampalataya na kasama nila ang Diyos. Naunawaan nila na natalo na ng Diyos ang digmaan, ngunit kailangan nilang labanan ang kanilang sariling mga labanan. Marami sa atin, mga modernong Kristiyano, ang nasanay na magdasal at maghintay ng walang pagkilos. Naniniwala tayo na gagawin ng Diyos ang lahat para sa atin. Ngunit ang pananampalataya na walang gawa ay patay.
Ang pananampalataya ni David ay hindi lamang isang panalangin, ito ay isang aksyon. Alam niya na ang asin ng tipan ay nasa kanyang ulo at ang tagumpay ay magmumula sa kamay ng Diyos. Ngunit kailangan niyang pumunta sa larangan ng digmaan, kunin ang kanyang espada at lumaban. Ang asin sa kontekstong ito ay hindi lamang simbolo ng paglilinis o ng tipan, kundi ng digmaan. Kung pupunta ka sa labanan na may pananampalataya, ang asin ay magiging pagpapala. Kung pupunta ka ng walang pananampalataya, maaari itong maging iyong kapahamakan. Ang parehong asin na sumumpa sa Sodoma at Gomora ay maaaring sumumpa sa gawa ng kaaway sa iyong buhay, sa iyong bahay, sa iyong trabaho. Para sa isang Kristiyano, ang espiritual na buhay ay isang tuloy-tuloy na pakikibaka. Hindi tayo maaaring maging pasibo, sumusunod, naghihintay na mahulog ang milagro mula sa langit. Kailangan nating ipaglaban ang ating mga pagpapala para sa ating pamilya, para sa ating kapayapaan. At ang asin ay isang sandata na ibinigay sa atin ng Diyos para sa labanang ito. Hindi mo kailangang matakot na gamitin ito. Mayroon kang autoridad na magsaboy ng asin ng tipan sa iyong bahay at ipahayag na walang anumang sumpa ng kaaway ang magkakaroon ng kapangyarihan dito. Mayroon kang autoridad na pahiran ang iyong bahay ng asin at hilingin sa Diyos na linisin ang lahat ng kasamaan na maaaring pumasok dito. Ang asin para sa tapat na Kristiyano ay ang pangako ng tagumpay laban sa kasamaan, ang espiritual na binhi at ang propetikong gawa. Ang salita ng Diyos ay nagtuturo sa atin na ang pisikal na mundo ay isang salamin ng espiritual na mundo. Ang umiiral sa material na plano ay nagmula sa espiritual na plano sa isipan ng Diyos. Iyan ang dahilan kung bakit ang asin na tila isang mineral lamang ay may malalim na espiritual na kapangyarihan. Ito ay ang nakikitang pagpapakita ng isang hindi nakikitang katotohanan. Si Jesus, ang anak ng Diyos, ang mismong salita na nagkatawang tao, ay gumamit ng mga propetikong gawa upang ipakita ang kapangyarihan ng Diyos. Dumura siya sa lupa, gumawa ng putik sa pamamagitan ng lupa at laway, at inilagay ito sa mga mata ng isang bulag. Ang lupa ay lupa lamang at ang laway ay laway lamang, ngunit sa mga kamay ni Jesus, ang lupa at laway ay naging mga kasangkapan ng pagpapagaling. Ang asin sa parehong paraan ay asin lamang hanggang sa pagsamahin mo ito sa iyong pananampalataya at panalangin. Sa sandaling iyon, nagiging kasangkapan ito ng Diyos, isang konduktor ng kanyang kalooban, isang nakikitang tanda ng himala na ginagawa sa espiritual na plano. Ang asin ay isang paraan, hindi isang katapusan sa sarili nito. Wala itong kapangyarihan sa sarili nito, ngunit nagiging makapangyarihan kapag ginamit sa pangalan ng Diyos na may pananampalataya at pagsunod. Ang kwento ng tansong ahas na iniutos ng Diyos kay Moises na gawin ay isang malinaw na halimbawa nito. Ang tansong ahas sa sarili nito ay walang kapangyarihan ng pagpapagaling. Ang kapangyarihan ay nagmula sa Diyos at ang ahas ay isa lamang instrumento upang ang mga tao ay makatingin dito at mapagaling. Ngunit nagpakasama ang mga tao at nagsimulang sambahin ang ahas na nakalimutan ng Diyos. Ang parehong bagay ay maaaring mangyari sa atin kung gagamitin natin ang asin sa isang walang galang na paraan, ng walang paggalang, ng walang kamalayan na ang tunay na kapangyarihan ay nagmumula sa itaas. Ang ating pananampalataya ay hindi maaaring maging pananampalataya ng walang laman na mga salita. Ang pananampalataya ay kailangang samahan ng mga gawa. Kailangan mong italaga ang iyong sarili, magdasal, mag-ayuno, maging matuwid at makatarungan sa harap ng Diyos. Ang asin ay isang kasangkapan para sa mga nabubuhay sa kanilang pananampalataya sa isang supernatural na paraan para sa mga hindi natatakot na lumaban at hanapin ang Diyos ng buong puso. Kung nabubuhay ka sa iyong pananampalataya ng totoo, ang asin ay magiging mapagkukunan para sa iyo ng mga pagpapala, ng paglilinis at ng tagumpay. Ngunit kung nabubuhay ka sa isang buhay ng mga reklamo, ng pagkaawa sa sarili at ng kawalan ng pananampalataya, ang asin ay walang anumang epekto sa iyong buhay. Ang pananampalataya ang nag-uugnay sa material sa espiritual, ang asin sa himala at ang iyong puso sa puso ng Diyos, ang hindi masisirang diwa at ang pamana na nanatili. Ang kagandahan ng kwento ng asin ay nakasalalay sa dalawang aspeto nito. Ito ay simbolo ng buhay at kamatayan, ng pagpapala at sumpa, ng kadalisayan at pagkasira. Ngunit sa lahat ng mga pagpapakita na ito, nananatiling pareho ang asin, isang instrumento ng Diyos na may autoridad na lumalampas sa panahon. Ang asin na ginamit ni David sa kanyang mga labanan ay ang parehong asin na naglilinis sa mga handog sa templo, at ito ay ang parehong asin na maaari mong gamitin ngayon sa iyong bahay upang selyuhan ang tipan sa Diyos, at protektahan ang iyong pamilya. Ang diwa nito ay hindi masisira at ang kapangyarihan nito ay walang hanggan dahil nagmumula ito sa isang Diyos na walang hanggan. Ang aking panalangin ay naunawaan mo ang lalim at kagandahan ng kwento ng asin, na maari mong mula ngayon tingnan ang asin hindi bilang isang karaniwang bagay, kundi bilang isang banal na kasangkapan, isang extension ng iyong pananampalataya. Ang asin ay isang paalala na ibinigay sa atin ng Diyos ang lahat ng kailangan natin upang manalo sa espiritual na labanan. Ibinigay niya sa atin ang kanyang salita, ang banal na espiritu, ang panalangin at oo, ang mga elemento ng paglikha upang maipakita natin ang kanyang kaluwalhatian sa mundong ito. Hindi ka nag-iisa sa iyong pakikibaka. Ikaw ay isang mandirigma ng Diyos at ang tagumpay ay tiyak na. At ngayon, gusto kong humiling sa iyo ng isang bagay mula sa puso. Nararamdaman ko na ang mensaheng ito ay hindi lamang para sa iyo, kundi para sa iyong pamilya, para sa iyong mga kaibigan, para sa lahat ng nangangailangan ng isang salita ng pag-asa at lakas. Kung ang video na ito ay tumagos sa iyo, kung naramdaman mo ang presensya ng Diyos sa pamamagitan nito, huwag mong itago sa sarili mo. Ibahagi ito sa mahal mo. At higit pa rito, inaanyayahan kitang sumali sa amin. Mag-subscribe sa channel, maging bahagi ng aming komunidad, at tulungan kaming patuloy na ipalaganap ang katotohanan ng salita ng Diyos. At kung si Padre Pio ay tumagos sa iyong buhay, kung mayroon kang kwento, isang patotoo, isang milagro na ibabahagi, iwanan ito sa mga komento. Gusto kong basahin ang iyong kwento at ang iyong kwento ay maaaring maging susunod na sasabihin namin dito sa channel. Ang iyong boses ay mahalaga. Ang iyong patotoo ay maaaring maging ilaw sa buhay ng isang taong nangangailangan ng pag-asa.